Maayong buntag, mga igsuon, makakanta na usab kitag balik sa Alleluia. Happy Easter ninyo diha. Nganuman, kay atong gisaulog karon ang pagpildi ni Jesus sa kamatayon ug sa sala. Mga igsuon, kabantay ba mo? Mga salida ug mga storya nga atong mabasa, kasagara, happy endings. Of course, ila nang gikuha the greatest story ever told, ang pagkamatay ug ang pagkabanhaw ni Kristo. Mao nang kabantay mo naay pare-parehag patterns. At first, mura tag maguol kay murag dili mapildi ang kontra, kusgan kaayo, daog-daogon pagyud ang bida. Pero in the end, daog gihapon ang bida, pildi gihapon ang kontra. Mga igsuon, kani lang gyud atong hinumduman. Death will never be the end of every story. Sin, injustice, lies, problems, betrayal will never be the end of every story. Mao nang mga igsuon, si Kristo nabanhaw na. Pero nganong ato pa man gihapon siyang i-question pag-abot sa mga problema? Si Kristo nabanhaw na. Nganong nagpabilin pa man gihapon ta sa atong hopelessness? Mga igsuon, si Kristo nabanhaw na. Nganong mahadlok pa man gihapon tang mamatay? Dapat wala na moingon ani ha. Wala na ko'y paglaom. Mas maayo pang mamatay nako. No, please don't say that. Naay giingon si Pope Francis, oh. Let us never give up. There are no situations which God cannot change. Pagkanindot. God bless and happy Easter!